Yan guys, hindi kinaya ng dalawang timbangan. Ayan mga katropa, at nag-umpisa na sila magbaba dito sa Bangang RSM. Ayan. Atabang natin yung bultuhan na ibababa nila. So, inuna muna nila yung maliliit. Ayan, at medyo nahirapan ng ating mga hornal dahil medyo malakas yung malaki ang alon. Ito, shoutout nga pala kay Kapo. Ito yung utol ni Kapo. Ayan o. Ang laking bigo na ito. Ayan ang mga batang hornal dito sa Dinahican Fishport. Ayan na guys, sa ating lalabas na. Ayan. Ayan na mga katropa yung bultuhan at ibinaba na. Medyo hirap yung ating mga hornal ngayon. Malalaki ang alon. At apat lang ang nagbuhat. Kaya na siguro ng apat ito. Ah, kaya-kaya ng apat. Grabe. Ayan. Ito na, matagal namin inaabangan. Ang dambuhalang tuna. Ayan. Hop, ngiti muna. Hindi makangiti, mangalay.
Malay po.
Ayun. Ito na.
Nasigsag, nasigsag.
Nasigsag, mabigat tayo, mabigat. Grabe laki na ito. Oh. Shoutout nga pala sa mga Dinahican vloggers. Ayan. Kasama ko lahat ngayon. Ayan oh. Yun oh.
Follow mo lang ako.
Ito ba? Nakasiring oh.
Aba, nasiring.
Uy, laki na ito. Para pati may umutot. Umutot na sa bigat. Ayan, grabe ang laki.
Malaki, malaki.
Sa sobrang bigat, napautot na. Oh.
Ano ba yun mo?
Ayan, sumisiring.
Putang ina.
Klaseng ito mga to. Oh. Sumisiring talaga, sigsag. Ayan na.
Oh, oh, oh. Ayan na, ayan na, ayan na. Ayan.
Guys,
Ayan, ayan, ayan. Oy!
nadulas na.
Nadulas na.
Wala, wala.
Wala, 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 wala. Ayan, nadiretso sa timbangan pala ito.
Ang kinilas na kasi
Yan,
Dali, dali.
timbang.
Par, pareha, pareha. Oh, angat. Kaya yan.
Guys, diretso timbang siya.
Oh, usong, usong. Tulong tayo, tulong.
Diretso timbang.
Over, alis. Picture mo tayo, picture mo.
Ayan na. Angat, angat.
Ay, nakapicture natin sa akin.
Palipik. Yan, okay na.
Oh, pangat, angat, angat.
Dapat na. Dito, dito. Baba.
Angat yung ano, timbangan, ayusin nyo.
Ay, di ba patay nyo?
Dali, dali.
Yan, kaya.
Pare doon tabi, hindi yan. Makita ang Facebook vlog.
Teka, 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 teka. Dali, dali, pala, picture ko lang.
Masisira yung timbangan, masisira.
Angat.
Masisira yung timbangan. Hugot yung timbangan, hugot.
215, 215.
Yan guys, hindi kinaya ng dalawang timbangan.
Kaya ng dalawang timbangan.
Yan. Hindi kaya.
Oo, 215.
Kala mo lang maliit lang, ano? Ibig sabihin, hindi nga kaya, 200 lang ay. Kaya, hindi kaya ng timbangan. Maliit lang, pero kahit ano. Ayan guys, 215. Hindi pa ano ang timbangan na yan. Hindi kaya, baka yung mga 220 o higit pa. Ano? Pares daw ganyan, 200 yan.
Ha?
Mas malaki pa. Malaki yan mga tropa.
Sa bayan, taka.
Black Marlin. Saka ito. Junioran.
Vlogger.
Ito, sisiguraduhin natin, naka-play na yung ating cellphone. Mas malaki ito. Ayan mga tropa, mas malaki ito. Mas malaki ito. Oh.
Ito, hindi naman naka-play. Ayan, mas malaki ito. Hindi napansin ko. Ayan o. Ah, mas malaki ito. Mas malaki. Shout out sa ating mga masisipag na ornal. Yung mga lumalaban ng parehas. Yan.
Ngayon, ano, balik ko sa unahan.
Oh, gumuguhit yung palikpik.
Dito, dito ang daan dito.
Na sobrang laki. Mas malaki ito. Eto, naka-play na tayo. Kanina, hindi ko na naman na-play.
Ako naman hirapan.
Hindi pa.
Oh, malayo.
Ah, hasang pala talaga ang solve na oh. Kahit saan ang daan.
Dito sa kabila, sa kabila.
Daan, yan.
Oh, kabila dito.
Yan na, yan na, yan na. Ayan na. Sahid na, sahid na. Sumayad na, sumayad na.
May paano makakalakad dito? Mamaya. Hindi ka makakalakad dito.
Tulong, tulong. Ayan guys, oh, medyo nahirapan sila.
Sila.
Oh, sumayad na, nagasgas na.
Angat, angat, masisira isda, masisira, angat, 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 angat.
Angat, angat.
Angat ulit. Diyan, diyan, diyan. Tulong dito, tulong, masisira isda.
Sakit na balikat na yan.
Diyan, isa pa dito. Wait lang, wait lang, huwag niyo iangat ha. Baka gagastusan na ilalim.
Angat, angat, angat. Ay, sahid na.
Mga bata na ang tumito.
Ang ilayo, papalabo nun.
Laki. Grabe, laki oh.
Baba kasi nyo. Mas malaki ito.
Mas malaki ito. Hindi kaya na, 3 kiluhan ang ginamit oh.
Huwag na lang yung timbangan, huwag na. Baka masira.
Malaki ito ay.
Oh, laki na ito.
Ayan guys, ayan.
Malaki ito ah. Mas malaki yan ah.
Ayan guys, oh. Dalawa. Jackpot na nakahuli na ito. Kambal siguro yan, idol. Kambal o mag-asawa. Mag-asawa. Hindi kaya, jowa pala. Ngayon yan. Jowa. Jowa. Yan guys, bali hindi natin timbangin yung isa at baka masira doon yung kiluan. Kaya hindi natin timbangin.
Mga tropa. Isa. Isa na yung timbang. Ayan, timbangan ng kabar, hindi na ginamit. At grabe, napakalaki nito mga tropa. Hindi na tinimbang at baka hindi kayanin ng kiluan. Timbangan na tatlo. Kaya hindi na tinimbang. Ewan ko baka bukas na timbangan na malaki. Sa iba isa. Kaya kaya yan ng 300 na. Kaya kaya. Baka 300 na mahigit ito, ano? Ito pala mo.